Ang alamat ng mangga. Noong unang panahon, sa isla ng Guimaras, may isang engkantadong gubat na hindi pinapasok ng mga tao. Ayon sa matatanda, may halimaw daw na nagbabantay roon. Isang nilalang na tinatawag nilang Amangga. Parang isang tao, ngunit mukhang punong kahoy. Walang mangahas na pumasok sa gubat dahil sa takot. Kapag daw kasi pumasok ka roon, hindi ka na muling makakalabas. Kung makalabas ka man, nawawala raw sa sariling katinuan ang taong nanggaling sa engkantadong gubat na iyon. Pero ibahin niyo si Lino, isang batang walang kinatatakutan. Siya'y 9 na taong gulang, mausisa at matapang. Anak siya ng mag-asawang magsasaka at mahilig siyang umakyat ng bundok. Isang umaga, inutusan siya ng kanyang ina na bumili ng tinapay sa tindahan ni Aling Nena. Nang siya'y makarating doon, narinig niya ang pag-uusap ng dalawang babae tungkol sa engkantadong gubat. "Nako, ipinagbabawal pasukin ang gubat na iyon. Ang kwento sa amin ng aming lolo noong nabubuhay pa siya. Wag na wag raw naming magkakapatid subukang pumunta roon dahil hindi na kami makakabalik o baka mabaliw pa kami kung makalabas man kami mula sa gubat." Sabi ng isang babae. "Narinig ko na rin ang kwentong yan, kaya nga lagi ko ring pinapaalalahanan ang aking mga anak na huwag maglaro malapit sa engkantadong gubat. May halimaw daw kasi roon na Amangga ang pangalan." Sa halip na matakot sa kanyang narinig, lalong nasabik si Lino na marating ang engkantadong gubat. Nang mabili na ni Lino ang tinapay, agad siyang umuwi sa kanila. "Inay, narito po ang tinapay. Maaari po ba akong maglaro sa labas?" Tanong ni Lino sa kanyang ina. "Salamat, anak. Sige, maaari kang maglaro. Basta huwag ka masyadong lumayo para madali kitang matawag mamaya," tugon ng kanyang ina. Hindi kalayuan ang engkantadong gubat kina Lino. Naisip niyang doon banda maglaro upang masilip kahit saglit ang bukana ng gubat. Habang naglalaro si Lino, may naamoy siyang kakaibang halimuyak. Amoy matamis at parang galing sa hinog na prutas. Sinundan niya ang amoy at hindi niya namalayan na siya pala ay nasa gitna na ng gubat. Nakita niya ang isang mataas na punong kahoy, kumikinang ito at tila kakaiba. Biglang umihip ang malakas na hangin. Nawala ang mataas na puno. Ngunit nagulat siya nang makita ang isang nakakatakot na nilalang, si Amangga. Siya ay parang isang tao, ngunit mukhang punong kahoy.
Nagalit si Amangga nang makita ang bata sa kanyang harapan. "Sino kang pangahas na pumasok sa aking lugar?" sigaw niya. "Wala kang karapatang tapakan ang lupang ito." Napaatras si Lino. Nanginginig ang tuhod niya at halos mapasigaw sa takot. Ngunit pinilit niyang tumayo ng tuwid. "Ako po si Lino," sagot niya. "Hindi ko po sinasadya. May naamoy po akong matamis na halimuyak, kaya sinundan ko po ito. Hindi ko po alam na nasa gitna na pala ako ng gubat. Wala po akong balak sirain o kunin ang anuman." Tahimik na pinagmasdan ni Amangga si Lino mula ulo hanggang paa. Tila ba sinusuri niya ang bata. Hindi tulad ng ibang pumasok sa kanyang gubat noon, may kakaiba sa batang ito. Hindi ito mukhang sakim o mapanira, kundi mausisa at puno ng kabutihan ang puso. Tila lumambot ang puso ni Amangga at sa mababang tinig, sinabi niya, "Marami nang pumasok dito noon. Lahat sila ay may layuning sirain ang kagubatan, putulin ang mga puno, at kuhanin ang yaman ng kalikasan. Ako ang tagapangalaga sa gubat na ito." Napayuko si Lino. "Hindi ko po gustong sirain ang kahit na ano. Nais ko lang pong makita kung ano ang meron dito. Totoo po ba yung kwento ng matatanda?" Tumango si Amangga. "Totoo, ngunit hindi nila alam ang buong katotohanan. Ako'y hindi halimaw. Ako'y isang bantay at tagapangalaga sa kagubatan, lalo na ng punong nasa likod mo." Lumingon si Lino sa kanyang likuran at sa isang idlap, muling lumitaw ang punong nawala kanina. "Ang punong ito'y may mga dilaw at gintong bunga," sabi ni Amangga. "Ang punong ito ay itinanim ng isang diwata noon pa. Ang bunga nito ay masustansya at wala ni isang tao ang nakatikim pa nito. Ngunit marami na ang nagtangkang agawin ito. Kaya ako'y nandito upang pangalagaan ang puno." Napahanga si Lino at kanyang sinabi, "Kaya pala ang bango? Siguro po ay napakasarap nito." "Ikaw, bata," sabi ni Amangga. "Ikaw ang unang nakapasok dito na may dalisay na hangarin. Kaya bilang gantimpala, bibigyan kita ng isang bunga. Ngunit tandaan mo, pagkatapos mong kainin ang bunga, ay itanim mo ang buto." Dahan-dahang inabot ni Amangga ang isang hinog na prutas kay Lino. Kumikinang ito sa liwanag ng araw.
"Maraming salamat po," sabi ni Lino habang yakap-yakap ang prutas. Sa isang iglap ay biglang nawala si Amangga. Si Lino naman ay takang-taka kung paano ito nangyari. Pagkatapos ay muli niyang nakita ang landas pabalik sa labas ng gubat. Dala ang mangga sa kanyang mga kamay, umuwi siyang tahimik, ngunit puno ng pananabik sa kanyang puso. Nang makauwi si Lino, isinalaysay niya sa kanyang pamilya ang mga nangyari. Ibinahagi niya ang bunga sa kanyang pamilya at pagkatapos ay itinanim niya ang buto sa kanilang bakuran. Kinabukasan, laking gulat ng buong pamilya nang makita na may tumubong kakaibang punong kahoy sa kanilang bakuran, kung saan itinanim ni Lino ang buto. Ang puno ay malago at may dilaw na mga bunga tulad ng punong nakita niya sa gitna ng kagubatan. Ipinamahagi ni Lino at ng kanyang pamilya ang mga bunga sa kanilang mga kapitbahay. Di nagtagal, kumalat ito sa iba't ibang lugar at nalaman din ng mga tao ang tunay na kuwento sa likod ng engkantadong gubat. Sa bawat manggang itinanim, tila ba muling nabubuhay ang diwa ng gubat, ang diwang iniwan ni Amangga. Mula noon, tinawag nila itong mangga bilang pag-alaala kay Amangga, ang tahimik ngunit matapang na bantay ng kagubatan. At diyan nagtatapos ang kwento ng Alamat ng Mangga. Ano ang natutunan mo sa kwentong ito? I-comment mo na ang iyong sagot. Inaanyayahan ka din namin na i-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod naming videos. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.